Good morning po mga kaparmer. Ngayon po ay magtatanim tayo ng DragonFruit. Ito po. May ano na po siya, may ugat na. Madali na pong mabuhay ito. Tatanim ko po rito sa loob ng ano, net. May bakanting mapagtaniman po. Magtatanim tayo ng magtatanim para po mayroon tayong aanihin. Ito po. Kulang pa po ng isa. Kukuha pa ako ng isa. Ito po. Tatanim ko pa ito. Ito po, didiligin ko na.
Oo. Isa. Dinadiligan.
Yan po, didiligin ko na lang po. Ito po ang water source ko. Bomba. Kapag tag-ulan po, hindi na kailangan bombahin. Nag free flowing po ito. Kapag po tag-ulan, dito lumalabas ang tubig. Mahigit kalahati po ng tubo yung lumalabas sa tubig kapag tag-ulan. Kapag po tag-araw, nawawala. Didiligin ko na po itong tinanim kong DragonFruit sa labas ng net. Ito po ang aking mga alaga. Kapag po mainit na, dito lang po sila naglalagi sa silong ng mangga. Yan po, kapag busog sila, pahiga-higa lang. Maganda po kapag maraming puno, hindi sila naiinitan. Mayroon silang sisilungan kapag ka mainit. Ito po, magdidilig na po ako ng mga tinanim kong DragonFruit.
Yan po, nadilig ko na po yung mga tinanim kong DragonFruit. Mamaya ko na lang po didiligin itong mga tinanim kong mga saging. Yan po, nabubuhay na po siya. Yan mga bagong tanim na saging. Marami po yan na nireplant ko. Yan po. Mga kariri-plant lang. Yan po. Bukas po, babalutin ko naman po ng sako yung mga puno nila. Katulad po nung ginawa ko rito. Kasi po pagka tutukain ng manok, pagpagtulong-tulungan po nila, 2 araw lang, buwal na yung isang punong saging. Kayang-kaya nilang itumba. Dito po, nagkabali-bali na po yung mga sanga ng malunggay. Yan po, ang daming bunga. Ganito po dito sa amin. Ang dami pong nasasayang na gulay. Yan.
Yan po ginagawa kong paraan para po hindi matuka ng manok yung mga puno niya. Babalutan po ng sako. Tulad po nitong natutuyo na na ito. Yan, tinumba ng manok yan. Dito po galing yung puno niya. Tinuka nila ng tinuka hanggang sa matumba. Ito po, hindi na nila matuka dahil nakabalot na. Shout out po sa mga dati kong kasamahan sa Jubail, Saudi Arabia. Sina Engineer Franklin Ocampo, Randy Ocampo, Ernesto Ocampo, Lan Sorulia at saka si Miro Ocampo. Shout out po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo palagi, mga sir. Yung pababayaan sarili nyo. Eh, kasi dyan sa atin eh, kailangan laging ingat dahil puro makina ang hinahawakan. Ilan na po yung naputulan ng daliri doon na naisubo sa kadena, sprocket. Sandali lang po pumutol ng daliri yung mga makina dyan. Ingat po palagi. Hanggang dito lang po. Happy farming. Bye-bye.